Mga idol at mga kababayan, fifty billion pesos na budget binigay ni Pangulong Bongbong Marcos para sa A F P Modernization Program. Ilan sa mga priority project para sa taong dalawang libo't dalawampu't lima ay ang pagbili ng mga multi-role fighter jet tulad ng K F twenty-one Boramae at F sixteen Viper, pagbili ng mga dagdag na F A fifty jet, paglalagay ng mga sensor at armament sa Jose Rizal class frigate at pagdevelop ng cyber defense at electronic warfare capabilities ng armed forces. Dahil sa malaking adjustment na ginawa ng Department of National Defense, ay delay ang planong pagbili ng mga multi-role fighter jet. Naging kulang din ang budget ng A F P Modernization Program para sa taong dalawang libo't dalawampu't apat, ayon sa defense enthusiast and blogger na si Max Defense Philippines. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang mga proyektong iniwan ng nakaraang administrasyon na kumain ng malaking bahagi ng budget para sa A F P Modernization Program. Kaya narito ang ilan sa mga proyektong umubos sa A F P Modernization Budget ng year two thousand twenty-four. Isa. Frigate and Corvette Acquisition Project. Ang mga frigate na binili mula sa nakaraang administrasyon ay nag-ambag sa malaking gastos sa maintenance at operasyon, na umubos sa budget. Dalawa. Multi-Purpose Assault Craft, M P A C. Ang acquisition ng mga M P A C na proyekto ay nagkaroon din ng malaking bahagi sa budget na nakalaan para sa A F P. Tatlo. Air Force Acquisition Projects. Ang iba pang acquisition projects para sa Philippine Air Force na sinimulan ng nakaraang administrasyon ay naging dahilan din ng kakulangan sa pondo. Apat. Armored Personnel Carriers. Ang mga proyekto para sa armored vehicles ay isa pang sanhi ng pag-ubos ng pondo na dapat sana'y inilalaan sa bagong mga fighter jets. Lima. Logistics and Support Systems. Ang mga kinakailangang logistics at support systems para sa mga bagong unit at kagamitan ay nagdagdag din ng pressure sa budget ng A F P. Dahil sa mga proyektong ito na naipasa mula sa nakaraang administrasyon, nahirapan ng A F P na maipagpatuloy ang mga bagong acquisitions tulad ng fighter jets, na nagresulta sa pagkaantala ng mga plano para sa pagpapalakas ng air defense capability ng bansa. Ngayon naman ay narito ang ilan sa mga defense equipment na planong bilhin ng Armed Forces para sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Narito ang mga priority projects ng A F P Modernization Program para sa year two thousand twenty-five ay ang mga sumusunod. Isa. A F P Cyber System Lot A A F P Electronic Warfare System. Pagdevelop ng cyber defense at electronic warfare capabilities ng A F P upang labanan ang mga cyber threats at electronic attacks. Dalawa. Weapons and Sensor System Upgrade Frigate. Pag-upgrade ng armas at mga sensors ng mga frigates ng Philippine Navy tulad ng Jose Rizal Class Frigate, para mas mapahusay ang kanilang kakayahang depensahan at umatake. Tatlo. Weapons and Sensor System Upgrade Corvette. Pag-upgrade ng mga corvette ng Philippine Navy na makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang maritime capabilities.
Apat. G B A D S Basing Support System Development. Pag-develop ng Ground-Based Air Defense Systems G B A D S, at ang kanilang suporta sa mga basing systems upang maprotektahan ang mga critical na lokasyon mula sa aerial threats. lima. F A fifty Systems Upgrade. Pag-upgrade ng mga kasalukuyang F A fifty fighter jets ng Philippine Air Force, P A F, para mas maging moderno at epektibo sa kanilang mga misyon. Anim. Additional F A fifty Acquisition. Pagkuha ng karagdagang F A fifty units upang palakasin ang fleet ng P A F at mas ma-enhance ang kanilang air combat capability. Pito. Additional A D S R with Radar Basing Support System. Pagkuha ng Air Defense Surveillance Radars, A D S R, kasama ang mga support systems para mapalawak ang coverage at detection capabilities ng air defense ng bansa. Walo. Frigate Acquisition Project Full Complement. Pagkuha ng buong complement ng bagong frigates para sa Philippine Navy, tinatawag ding Frigate Phase two. Mayroon ng mga proposal mula sa ilang shipbuilders para dito. Siyam. Self-Propelled Howitzer, P G M Ready. Pagkuha ng self-propelled howitzers na may kakayahang gumamit ng Precision-Guided Munitions, P G M, para mas maging epektibo sa artillery operations ng Philippine Army. Sampu. Integrated Short-Range Air Defense System, S H O R A D. Pagkuha ng isang short-range air defense system na idinisenyo para protektahan ang mga critical na military assets mula sa mababang altitude na aerial threats. Labing isa. Landing Craft Utility, L C U. Pagkuha ng mga landing craft utility upang mapalakas ang amphibious capabilities ng Philippine Navy, lalo na sa paglipat ng mga tropa at kagamitan. Ang mga proyektong ito ay bahagi ng mas malaking plano para sa modernisasyon ng A F P, kabilang sa Re-Horizon three Phase, na may layuning palakasin ang iba't ibang aspeto ng depensa ng bansa tulad ng cyber warfare, maritime security, air defense, at artillery capabilities. Sa ngayon ay nakafocus ang A F P Modernization Program para sa cyber warfare capabilities at air defense capabilities. Isama na natin ang plano ng Pilipinas na bumili ng mga additional na frigate o corvette na magagamit natin sa pagpatrol at pagbabantay ng ating exclusive economic zone. Nais ko pang idagdag, ang A F P Modernization Program ay hindi lamang isang proyekto ng pamahalaan, ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas matatag at maaasahang seguridad ng ating bansa. Sa pag-unlad ng teknolohiya at mga banta sa seguridad, kinakailangan ng Armed Forces of the Philippines na makasabay at maging handa sa anumang sitwasyon. Ang modernisasyon ng A F P ay nagsisiguro na ang ating mga sundalo ay may sapat na kagamitan at kasanayan upang ipagtanggol ang ating teritoryo at mamamayan. Sa pamamagitan ng pagkuha ng mga makabago at epektibong armas, sasakyan, at sistema ng depensa, nagiging mas handa ang A F P na harapin ang mga hamon mula sa panlabas na banta at terorismo.
Hindi lamang ito tungkol sa pondo, ito rin ay tungkol sa pagpapalakas ng ating pambansang identidad at kasarinlan. Ang isang modernong A F P ay nagtataguyod ng tiwala ng mga mamamayan at nagsisiguro ng kapayapaan sa ating mga komunidad. Sa huli, ang A F P Modernization Program ay isang pundasyon ng seguridad, katatagan, at pag-unlad para sa ating bansa at sa hinaharap ng bawat Pilipino.